Kaya't kailangang linawin na kung hindi kayo mas may takot sa Allah kaysa ibang tao, walang silbi ang pagiging isang Waqf-e-Nau. Kung ang antas ng inyong pagsamba ay hindi mas mataas kaysa iba, wala ring silbi ang pagiging Waqf-e-Nau. Kung hindi kayo nagbabasa ng banal na Quran araw-araw at hindi ninyo sinisikap na maunawaan ang kahulugan nito, wala rin itong saysay para sa inyo. Kung ang inyong moralidad at mga pagpapahalaga ay hindi nasa pinakamataas na antas, wala ring saysay ang inyong katayuan. Kung ang inyong paraan ng pananalita, pag-uugali, mga relasyon, mga aktibidad at pakikilahok ay hindi alinsunod sa mga kautusan ng Allah, wala ring itong kahulugan. Kung sa halip na pagbutihin ang inyong kaalamang pangrelihiyon o magsikap sa inyong edukasyong sekular, pinupuno ninyo ang inyong isipan ng mga malaswa, immoral at mararahas na nilalaman, walang silbi ang pagiging Waqf-e-Nau. Kung hindi ninyo inilalaan ang inyong oras ng regular para sa jamaat, wala ring halaga ang inyong pag-aalay. Kung hindi ninyo tinitrato ang inyong mga kamag-anak ng may pagmamahal at kung hindi ninyo tinitrato ng may kabutihan ang inyong mga katrabaho, kaibigan at sinumang inyong nakakasalamuha, wala ring saysay ang pagiging Waqf-e-Nau. Kung hindi ninyo naipapakita ang pinakamataas na antas ng moralidad at paggalang sa lahat ng inyong pakikitungo, wala itong silbi. At kung kayo ay mayabang at kulang sa kababaang loob, wala ring kabuluhan ang inyong pag-aalay. Kaya't laging tandaan, bilang isang Waqf-e-Nau, nararapat kayong maging huwaran para sa iba. Bukod dito, dapat kayong maging palagian at tapat sa inyong pagsisikap na makamit ang kaluguran ng Allah.